Hello guys, good morning. Mga ka surprise surprise part 2 po ito nitong inihaw video natin. So ayun, do sa part 1 ay sa pagpaningas na tayo and medyo nakabasa po tayo ng konting Bible verse. And ayun, mag-start na po tayo dito sa inihaw process. Although yung inihaw process din naman po yung pagpapaningas. Ito guys, may bago kong nalaman kasi nga 'di ba first time kong gumamit ng coconut husk o yung um, untat nakalimutan ko na tuloy sa tagalog yung bao ayon and then kanina itong bao is nakaano lang naka, naka itong bao ayan this is on top of the um uling so ayon and then napansin ko ang lakas ng fire niya so guys so, pwede rin pala ang bao nagagawing ano natural um pampaningas kasi feeling ko yung oil niya kaya siya malakas na ganyan. Feeling ko yung oil niya is um nagaano siya, yung nagaapoy siya. So ayun, kung ayon yung gumamit ng gas, kung gusto niyo ng natural ano lang and gusto niyo mapabilis yung pagpapaningas, gumamit na kayo nitong bao. Ayan, so ang gagawin natin ngayon is yung Nakita nyo naman siguro itong ano ano, tong uling. So ang gagawin lang natin is ililipat natin siya doon sa ilalim. So ayan. malakas talaga yung apoy nung ano nung bao so hindi mo rin siya pala pwedeng anuhin yung gawing ano yung pure na yun lang yung pangihaw ihaw mo kasi masusunog yung inihaw yung oil niya feeling ko yun yung talaga nagliliyaw so yun nga di ba pag mga tagula na ganito mahirap magpaano magpabaga So ayun, ang solution is itong coconut itong buno ah uh, itong <laughs> coconut husk ayan pero doon sa nagawa kong ano sa kanya yun nga um, siguro okay na rin ano na, nasoon, na nalaman kung malakas yung apoy niya pag uh, nag -apoy na siya uh, so ayun, hindi mo pala siya kailangang sisindihan agad yung bao kasi mauubos lang siya. So siguro pag ano na, pag uh, pag nagiiho ka na ayun, pwedeng gradually maglagay ka ng paunti-unti para yon lalasa siya dun sa iniluluto mo. Pero ngayon parang feeling ko hindi na siya lalasa kasi parang naubos na. Ayan. Konti na lang yung natira na bao. Puro uling na ito. So ayan, let's begin the the grilling process. Yan. So, paano ba tayo mag-ihaw? Ito po yung uh, basting ko. Alam niyo po yung basting na in Tagalog is yung pinang yun babasbas mo. Ganun. Di ba parang yung sa mga pare? <laughs> Nagbabasbas silang ganun. So, kung tayo magbabasbas din kahit di tayo pare. So, oil lang po ito. This is pure oil. And then, nilagyan po siya ng mga kalamansi. Ayan. So, oil and then kalamansi ayan so ganun lang napigapigain mo yung kalamansing ganun para may lasa yung pang basting natin eh. and then ayun para hindi tumikit itong yempo o yung pork i-shoot natin <laughs> ilagay po natin dun sa oil bago po natin siya ilalagay dito sa grilling bago po natin siya ilagay dito sa grill sarap na ulo nito niya hindi po pang natin masarap na <laughs> ayun so ayan sabi nung kapitbahay masarap daw yung iniihaw natin. Pero so, to, to wala pa naman tayo nilalagay. So baka ang sinasabi niya masarap is hindi yung iniihaw. <laughs> baka ako yun mga <laughs> medyo <may joke> kulang. <laughs> Sunday pa lang ngayon tapos medyo yung mga joke ko eh may ano pa. Naughty joke pa ako. Ayun, hindi naman natin kailangan maging, 'di ba? Gusto natin pag nagba-vlog tayo is lagi tayong parang boys. Ayan, dapat hindi pawisan pero 'yun, depende rin sa kung ano 'yung binablog mo na okay na pawisan. Pero 'yun nga, pag nagiiho ka kahit hindi naman masyado tayong pa kahit pawisan tayo, okay lang. Lalo na kung ang camera natin is Samsung. Parang itong isa, itong behind the scenes guys, Samsung ito. Kaya parang instant ano, parang naka-shadow makeup ka or MAC makeup or kung ano pa man yan. Ayan, ang ganda-ganda ng skin natin dyan. Pero dito sa main camera natin, uh, which is yung Apple, parang hindi siya, hindi okay yung, ewan ko ha, uh, first time ko pa lang din kasing mag-behind the scenes, so hindi ko alam kung anong itsura ko dun sa kabilang camera. Guys, kanina nga palang morning, ano ngayon? Uh, 11:30 na ngayon, July 21 yata. <laughs> I lost I lost out of uh, the of time. Hindi So, 11:30 in the morning ngayon. And kanina maaraw, tapos biglang umulan. Alam mo 'yon, within the span of 5 minutes, biglang magde ako sa ulan. So, ngayon wag naman sana ganun kasi eh, meron po tayong iihaw. ito na yung first set, first batch natin. Ayan. Sayang sa tissue, kanina pa ako punas ng punas ng tissue. Okay na muna ito. <laughs> Pahinal. Guys, dito naman sa marination, hindi po ako yung nag-marinate nito. So, hindi ko alam kung ano yung nakalagay dito. Um, akala ko po ang marination lang namin is, na kasi yung ano lang, vinegar and pepper and vinegar. So, okay na po yun. Pero ngayon, parang feeling ko yung mother ko, nilagyan niya ng something na mga sauce, ganun. So, yun. <laughs> guys, hindi ako expert sa pag iihaw Hindi ako expert. Pinakita ko lang talaga sa inyo kung, kung paano ko mag iihaw Kasi nga, sa previous vlog ko, sinabi, sinabi ko po, po doon na nag iihaw po ako. nga. Sa pag iihaw naman guys, ayan, baliktad ako siya, baliktad ako ng baliktad sa kanya para hindi nasusunog yung mga parts sa so constant, constant na baliktad ka ng baliktad. Siguro mga every after 3 minutes, babaliktarin mo siya ng babaliktarin. Ganon. Ayan guys, sa usok na yan Talagang uh, What do you call this? <laughs> Ba't nag, nag sim card insert tayo dito sa isang phone Pero sana tuloy-tuloy pa rin yung pag film niya Ayan Again, nag sabi na ng film Okay bang ginagamit ko yung term na filming pag nagbablog? Kasi since wala naman siyang film Diba? Parang di mo naman pwedeng gamitin yung term na filming Siguro nagbibideo na lang din But anyway Okay na rin ang filming. Siguro naman gets na yun kung sino man yung nanonood ng vlog So, ayun lang guys. Kaya maluto na yan, ganun lang yung naging process natin. <laughs> so, let's say, isang isang timba yung iihawin mo. Ayun. <laughs> Puro ganun lang. <laughs> The whole day. Ate Erling ka. <laughs> Ayan, sorry guys. Ah, na, nakikita niyo na kung paano ko magulat. Ganun talaga ako magulat, guys. Kasi napansin ko pa nung gulat ako kung ano yung sinabi ko bago ko magulat. Buulitin ko lang siya. Let's say sinabi kong sili. Tapos siguro tao ay sili ka. <laughs> Ganun. Ibig sabihin siguro nun guys, yung pag wala ka masyadong maraming iniisip, 'di ba? Yun lang yung hindi nyo masasabi't at masasabi mo. Unlike yung pag marami kang iniisip, di ba? <laughs> ayan guys, naka 11 minutes na tayo. Can you believe that? And then, ibig sabihin, part one and part two for today. So, ayun, masaya na ako dun sa life update na yun. ba? Something new. Hindi lang tayo moling ng moling or panay OOTD. Ganon. May bago naman. Bayaan nyo guys, susunod dadalhin ko kayo sa ibang city naman. Ano <laughs> nyo ba gusto? Mag-BGC ba tayo? <laughs> parang di ko na kaya guys. Paano makakornya na lang ako sa mga... Alam mo yun guys, yung sa mga... Um, CBD or Central Business District na parang sino yung makikita mo doon yung mga people climbing the corporate ladder eh yung pag alam mo yon pag parang you don't like their guts <laughs> I'm not saying I'm better than them ha. I'm just saying na parang been there done that. And ayun, respect na lang natin pero wag na tayong pumunta doon and then ipakita natin sa kanila na parang you know <laughs> natatawa ka sa mga ginagawa nila. Okay lang din naman siguro yun guys kasi So pwede sila rin natatawa sa ginagawa natin. Di ba? Let's say sabihin natin yung parehas wala namang kabuluhan. Eh, at least yung sa atin, masarap yung... <laughs> at least hindi sa atin mabuti, Ganon I'm not saying masama sa kanila ha. <laughs> ayun guys, ano bago tayo mapakwento ng na mapakwento, naka 13 minutes na tayo and ayun. Uh, I'm sure marami tayong napulot na na bago, 'di ba? And I'm so very hap, happy and thankful. Ayun nga pala guys, itong suot ko na ito, hindi ako pabor dito kasi parang boxing siya, pero I like yung wrestling. Alam mo yung magre-wrestling kayo pero without hurting each other. Yung pauna na lang kayo kung sino yung makakapagpatumba. doon sa opponent mo nang hindi mo hindi mo siya sinasaktan. So wrestling 'yon. Pero yung boxing iba 'yon kasi susuntukin mo siya. So eto hindi ako agree dito sa suot ko na to. Talaga natutuwa lang ako sa kanya, guys. Sa okay okay ko yung binili, ang cute, di ba? Natutuwa lang ako dito, guys, kasi ano siya, yung mamahalin siya na tela. This is Elwood. Ayun, those who are <laughs> familiar sa Elwood, it's an Elwood thing. And this is actually an Elwood t-shirt. I don't agree with the design. I agree with the wrestling, but with not with the boxing. So ayun guys, naka pag-15 minutes sa tayo guys, yun lang muna.